Dito naman tayo sa may uh, Barangay Greater, no? Sakop ito ng uh, Lagro. So yun, dito tayo sa may uh, M R T seven, no, update dito sa area na to guys. Kung mapapansin nyo, yun, halos sa uh, seventy-five percent na yung uh, yari nung uh, bubong nung uh, M R T seven sa lugar na to guys. Ayan, zoom natin konti. Ayan, napansin nyo, halos sa uh, ilang uh, metro na lang yung walang uh, bubong, no? Yun yung kanilang uh, activity ngayong araw. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusubaybay sa ating uh, YouTube channel. And thank you, thank you very much. Nandito tayo ngayon sa may harap ng S M Fairview, no? S M Fairview tayo guys. Dito tayo ngayon sa area na to. So yun, thank you, thank you very much. Dito tayo banda, dito tayo dumaan. So ito yung uh, kahabaan ng uh, M R T seven guys, ito dito sa lugar na to. So kung mapapansin nyo kung gaano ka ganda rin, no? Cute. Pahaba lang siya, no? Hindi katulad ng mga uh, nadaanan natin mga station na maluluwang, no? Sakop ng lahat ng uh, buong uh, karsada. Ito guys, maliit lang siya pero uh, pahaba siya guys. Ayan, mapapansin nyo yung area na to. Ayan, kung saan yung M R T seven. So thank you, thank you very much po sa inyong lahat. No, pasensya na kayo kung medyo magalaw yung ating uh, video ngayon. Kasi nga eh, hindi natin dala yung ating uh, mahiwagang uh, kasama, no, sa pagkuha ng video, no. Hindi natin na one hundred percent na hindi magalaw yung ating uh, video. So yun, maraming maraming salamat po sa inyo. Dito tayo sa may S M parking area para makita nyo yung uh, kahabaan guys. Ayan. Ayan yung area. Ayan. Meron mga pangilang-ilang workers na gumagawa. Ayan, oh. Si kuya nag si cellphone lang. <laughs> Ayan, nakatambay dun sa taas. Ah, nag-grinder pala guys. Kala natin nagsi-cellphone. So ayan yung uh, uh, station ng uh, Lagro, no? May mga pangilang-ilang uh, workers na nagtatrabaho guys. Ayan sa may uh, ayan sa may second floor, ayan, oh, merong uh, apat na tao na nagtatrabaho sa lugar na yan. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? Yon, walang aking po lang kahilingan ay masaya na si host ng uh, like nyo. No, pag nagustuhan nyo po yung video, eh, pwede nyo din pong uh, i-share, no? At subscribe yun din sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Subscribe na po kayo, no? Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Yan, nandito tayo sa may uh, S M Fairview, sa harap po yan. Yan, yung uh, M R T seven Lagro. Ayan, dito sa area na to guys. So maraming salamat. Medyo mainit na yung panahon. So kailangan na nating uh, bumaba, no, ng uh, area. So medyo mainit na kasi, kaya dito na tayo sa lugar na to guys. Baba tayo dito. Ayan, nandito tayo sa ilalim. Oh, thank you sir. Dito tayo sa ilalim. So may gumagawa kasi sa taas. Dito tayo sa ilalim ng uh, M R T seven na Barangay Lagro guys. Dito wala na tayo masyado nakikitang uh, hukay, no, maliban doon sa kabila na yun. Ayun doon, meron doon na kinukumpuni na hindi natin alam kung yung ba ay uh, office, no, yung area na yon. Dito hindi tayo makapasok kasi doon sa parking area guys, kaya eh, bawal. So doon tayo kukuha sa may uh, banda ron. Yan, meron silang activity at ay yung mga materyales, hollow blocks, ayan dyan sa gitna ng mga poste ng uh, M R T seven. So doon sa bandang dulo, may nakatambay na ten-wheeler truck, no? Yan siguro yung uh, mga kinagkargahan ng uh, materyales. Yan dito, meron mga honeycomb screen, no? Yan, na uh, nakalatag dito sa may gilid. So hindi natin alam kung kung bakit yan yan nilagay. Yan, pasensya na kayo, medyo magalaw yung ating uh, ano, uh, video. Ayan guys, so nag-howling howling sila dito sa lugar. Nag-howling howling sila. So kuha tayo ng video dito sa may banda rito guys. Ayan yung kahabaan ng M R T seven. Hanggang doon po yan sa baba. So dito, kuha lang tayo ng uh, video dito guys. Makikiusap tayo dun sa security guard. Ayan, ito yung lugar kasi. So iikot lang tayong konti. Ayan, dito sa medyo, ayan, medyo malilim. Ayan guys. So ito, M R T seven station. Dito sa lugar na to guys, kuha lang tayo ng uh, video. Ayan, harap ng ano yan eh, S M Fairview na yan guys. Itong uh, na, na, na itong area na to. So dito lang tayo kukuha ng uh, video. Ayan guys. Ayan, dito tayo kukuha. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusubaybay sa ating uh, YouTube channel. So yan, dito tayo sa banda rito para medyo malilim. Kita natin yung kahabaan ng uh, M R T seven station dito sa may Lagro. Ay, Lagro. Greater, no? Lagro dito sa barangay. So, maraming salamat po sa inyong lahat, no? Medyo nagugutom na tayo guys, kaya yan, pasensya na kayo. Yan, kuha pa tayo ng isang uh, picture. Ayan guys. So yan, mahaba yung kanyang uh, area, no? Kasi nung mga huli nating upload, eh, doon lang tayo sa ilalim dumadaan, hindi tayo na papasok dito sa may area na to. So dito tayo banda. Ayan. Layo pa tayo ng konti para makita nyo yung ganda ng M R T seven station. Dito yan sa may barangay Greater, no? Ito lang yung katabi ng S M. Ayan. Fairview hanggang doon po yan. Yan yung uh, parking na to. Ito yung parking lots na to guys eh. Itong area natin na tinutumbok na to. Ayan. Tapos ayan lang yung harap ng uh, M R T seven station dito sa may uh, Greater, no? Barangay Greater. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa sumusubaybay sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much. Doon naman sa bandarong guys, papunta ng Commonwealth. So, ipapakita rin natin sa inyo yung mga station ng train doon. Bawat station po guys ay yung aking uh, ina-upload sa aking uh, YouTube channel. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa sumusubaybay sa ating uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, layo pa tayong konti para makita niyo yung buo. Hanggang dun sa may uh, area na yon.
Ayan. Yung po kasing dulo nito, ayan yung sakayan na ng bus, no? Papunta na ng uh, uh, Commonwealth, Alabang, Pasay, no? Baclaran, ayan, Metro Manila, yung po nga area na yon. So yan, ganyan po yung uh, kaganda yung uh, Greater Station, no, dito sa may harap ng uh, S M Fairview. Yan po yung uh, ganda ng uh, M R T seven po dito. Kaya maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat, no, sa sumusuporta sa ating uh, YouTube channel. No, pasensya na kayo, medyo magalaw yung ating uh, uh, video ngayon guys, kasi nga hindi natin nadala yung ating uh, gamit sa pagkuha ng uh, video. No, pasensya na kayo at ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat, no, sa mga sumusuporta sa ating uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyo, lalo na po kay Ma'am Lorna Magday, no? Uh, kay uh, Tita C. Marcos, kay Ate Giselle, ayan, uh, Fans T V, Kabukid. Yan, maraming maraming salamat. Yung mga una ko nakilala sa ating uh, larangan ng uh, YouTube channel. Yan, eighty-six John T V, maraming maraming salamat uh, sa sumusuporta, lalo, lalo na yung aking uh, pamilya. Maraming salamat sa pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye.